<laughs> Guys, nalublob <laughs> yung aming drone sa tubig. Tumama sa sanga.
Lusob eh.
<laughs> Lusob. Nalaglag sa lake. <laughs> Pero sabi, kailangan lang daw i-dry.
Remove the battery.
Remove the battery, tapos i-dry. Pero may ano naman to eh, may warranty tayong kinuha.
Good thing, yeah.
So, for 1 year.
And this one, haha, natuluyan na siya.
<laughs> Sira yung drone namin. <laughs>
So ngayon, titingnan natin yung katangahan niya kung gagana, okay?
So, alright guys. So, after natin i-dry yung drone dito sa heater,
Ng air ng sasakyan.
Testing naman natin ngayon kung gagana siya. Testing natin kung gagana siya. Gumana pero walang ilaw.
Kulit mo pag nag-short circuit yan.
So, gumana siya pero walang ilaw.
We need to dry more.